Good morning, tropa! Alright! <laughs> Pauwi na tayo, tropa. Today is May fifteen, twenty twenty-four. So first day natin ngayong araw, first day na pang umagang schedule. Pasok ng six A M. Tapos uwi ng two P M. So nakikita nyo naman, tropa, tirik na tirik yung araw. <laughs> Ang sarap mag-swimming ng pawis. Woohoo! Ang saya ko! Kasi meron bumili sa atin ng laruan. <laughs> Medyo matagal na ulit bago meron bumili ng laruan, mga tropa. Medyo matumal ang benta natin ngayon. Isang linggo na lumipas. So ngayon lang ulit meron bumili sa atin ng laruan. Pero okay lang. Sabi ko nga, yung laruan hindi nasisira. At habang tumatagal, lalo nagkakaroon ng presyo. Yon. So ngayong araw, tropa, dadaan tayo ng Barangay Dismo. Medyo, medyo matagal-tagal na ulit tayo nakapagpalaro doon. Kung may time tayo mamaya, kung medyo may oras pa, eh baka bumalik ako mamayang hapon para, para ipa-games na yung mga natitirang laruan natin. So nangako ako sa kanila, babalik ako. So try natin bumalik. Kung makakabalik tayo mamayang hapon, kung wala tayong gagawin. Pero kung meron tayong mga gagawin sa bahay, tulad ng mga paghahatid sa anak o kaya kay misis, eh cancel na naman. Baka sa susunod na araw na naman. So kahapon nga pala, tropa, nung nanonood kayo ng vlog ni Buti Pa si Ton-tonTv, eh dumayo kami ni misis ng Amadeo, Cavite. Siyempre para naman magpa, mag-relax. Although konting oras lang yung nagawa namin. So dumating kami sa Baliti Falls ng around eleven P-, eleven A M. Yun. Tapos umuwi kami ng three P M. So apat na oras lang kaming nagbabad sa tubig. Pero okay lang kasi iniiwasan namin yung traffic. Tsaka at the same time, hanggang alas kwatro lang yung establishment o yung, yung resort sa Baliti Falls. So sana panoorin nyo, tropa. Kasi kung, kung kayo ay pamilya, may mga bata, may chikiting, tapos may mga matatanda, pwede nyo dalhin doon kasi may mga discount kayo. Pero make sure lang na kailangan mga anim kayo para makasulit kayo sa ating, uh, to, tulad ng ano, uh, ano bang tawag doon? Cottage, yon. Para makatipid kayo sa cottage. Kasi nga, uh, minimum nila sa cottage is four hundred pesos. Medyo binilisan natin kasi maiipit tayo. So ngayong araw, tropa, binago ko yung setup ng camera. So medyo hinarap ko sa akin. Hindi naman medyo. <laughs> Hinarap ko talaga. Para kita nyo ako habang nagsasalita. Woohoo! Kitang-kita nyo si Tonton habang nagsasalita, habang nagpipis. Oh, woohoo! Ayos! Para maiba naman. Ang tanong lang ako, may boses ba? <laughs> Kasi medyo mahaba yung wire natin. Kinabit ko sa katawan ko. Ayun, lapit na tayo sa Mahiwagang Pader. Papasok na tayo sa Mahiwagang Pader. Op. Okay, thank you. Eto na. Eto na. Papasok na tayo. Pero bago tayo umuwi, tropa, maghahatid muna tayo ng laruan. So hatid natin yung laruan natin na J N T doon sa Banlik, Barangay Banlik. O saan eh, doon tayo nag, naglalagay o nagpapadeliver ng mga laruan natin. So ang customer natin ngayon is from Bacoor, Cavite. So shoutout sa'yo, tropa. Kalimutan ko yung pangalan ni tropa. Pero shoutout sa'yo. From Bacoor, Cavite, Esperanza. O kung di mo na itatanong, tropa, eh laking Bacoor ako. Ako ay taga Molino, Molino. Ako ay taga Ligas Dos. So Bacoor, Cavite din yun. So tambay din ako dyan sa Esperanza dati. Dahil may mga classmate ako dyan nakatira. So shoutout, shoutout.
Shoutout sa inyo lahat, mga mga tropa natin. Oh, may sumisigaw sa atin Tonton kaso wala pa tayong sticker. Ano ba yan? Di, ma hindi na makapagpagawa si Tonton ng sticker. <laughs> Pasensya na kayo mga bata, wala pa rin sticker si Kuya Ton-tonTV. Hanggang ngayon, anong petsa na, wala pa rin tayong sticker. Ano ba yan? Kawawa naman tayo. So mamaya, pupunta tayo ng J N T. Ngayon pala, papunta na tayo. So tulog pa yung mga bata, tanghaling tapat. Buti man, walang haharang sa atin. Kasi minsan, nakakaabala na tayo sa trapiko eh. Minsan, naharang nila tayo. <laughs> Nakakaya, nakakaya naman sa mga motorista. May sumigaw dun sa likod, mga bata. Pero hindi na natin hinintuan kasi wala rin naman tayong sticker na ibibigay. So anyways, diretso lang tayo sa pagmumotor natin. Punta na tayo ng J N T. Alright. Uy, bago pa man ang lahat, Happy Fiesta. Happy Fiesta, Barangay Dismo. Happy Fiesta sa inyong lahat. Siyempre may banderitas, fiesta yan. O nga pala tropa, uh, shoutout nga pala sa mga sponsor natin. <laughs> Wala pa rin tayong sponsor. Hindi pa rin tayo na, hindi pa rin tayo naririnig o napapansin ni Katagumpay. So tulungan niyo naman ako. Kahit sino man vlogger, di ba? Para naman mapansin tayo, di ba? Para naman magkaroon tayo ng sponsor para sa mga bata. Kung hindi man si Katagumpay, di ba? Sabi ko nakaraan, try natin si Asian Pacboy. Kung di si Asian Pacboy, sino pa ba? Sino pa ba mga motovlogger? Jowo! Pwede rin naman si Jowo, pero hindi pa ako nakapalo kay Jowo eh. <laughs> Kay Katagumpay lang ako nakapalo kasi syempre, sinusuportahan ko yung kapwa ko taga Cabuyao, Laguna, di ba? Although, kahit na hindi tayo napapansin, okay lang. Yung suporta natin eh, na kay Katagumpay pa rin. Maraming basher si Katagumpay, di ba? Kasi yung ginawa niya dati, siya nagpauso ng tinatawag niya lang poverty porn. Pero para sa akin, okay lang yun kasi pinapakita mo na tumutulong ka eh. Wala namang problema dun eh, kung talagang tumutulong ka, di ba? Ang masama dun, kung yung pagtulong niya eh plastic. Kung yung pagtulong niya eh pagbigay niya ng pera tapos kukunin niya rin. Yun ang pangit, di ba? Eh hindi naman eh. Pagtulong niya, syempre may sponsor siya, kaya yung tinutulong niya, bigay na talaga yon. Lalo-lalo na yung tinutulungan niya matatanda, di ba? Ako naman, ang tutulungan naman natin, mga bata, hindi natin sila paiyakin kung sakali magkaroon tayo ng sponsor. Patatawanin natin sila, pasasayahin natin sila. Ano, wala akong sponsor! <laughs> Sponsor na lang kulang ni Kuya Tonton, mga bata, tulungan nyo naman ako. Para hindi lang puro laruan yung pamimigay natin. Kasi laruan natin, bigay pa sa akin ni Oliver Montero, isang tropa natin. <laughs> Totoo, sa totoo lang talaga, wala talaga extra si Kuya Tonton yan. Medyo ano tayo, medyo gipit. Medyo gipit kasi marami tayong bayarin. Tapos may pinag-aaral pa akong mga bata, yung mga anak ko. So malapit na mag-college yung pareho. Naku, lalo na. Pag nag-college na pareho yun, lalo na. Talo na. Wala na tayong pang, <laughs> pang, pang games games na yan. Baka pati pang gasolina, wala na eh. <laughs> Pero alam ko, sabi nga ni nanay, yung araw ko ay malapit na, sisikat din daw ako. Sabi ng nanay ko, oh, sarap sa pakiramdam kung magkatotoo man yun, di ba?
Sana nga magkatotoo. Pero alam ko, hindi man magkatotoo o magkatotoo, okay lang. Mahalaga nagtry ako. Mahalaga, na-enjoy ko yung bawat sandali na nagbablog ako. May purpose man na kumita, may purpose man na sumikat. Pero kung hindi ibibigay ni God o hindi man magugustuhan ng tao, eh wala na akong magagawa dun. Pero importante, tinry ko. Ginawa ko yung best ko. At saka, ginawa ko yung gusto ko, di ba? Pasensya na, napapaos ako. Paos ako kasi ako, kakasigaw kahapon dun sa Baliti Falls. Grabe. Takot kasi ako sa heights. Kaya kada tatalon ako, sumisigaw ako. <laughs> Para mawala yung takot ko. <laughs> Para kunwari hindi takot, pero totoo takot naman. <laughs> So, kung napanood nyo sana yung vlog ko kahapon mga tropa, eh sana i-like nyo naman. Kaya kung nagustuhan nyo, please pakishare naman. Yun lang naman ang gusto ni Tonton. Like and share lang mga tropa. Para naman syempre kahit papano, eh ganahan din akong gumawa ng gumawa ng mga videos na ganun. So, sana po, supportahan nyo po ako. Kung hindi man, eh wala na po akong magagawa. Salamat pa rin po kasi eh, sana pinanood nyo pa rin kahit papano, kahit na hindi kayo nag-like and nag-share. Yung pagpapanood nyo eh, malaking bagay na po yun. So maraming salamat pa rin po. So sa lahat po ng mga tropa ko dyan, mga kaibigan ko dyan, <laughs> please naman po. <laughs> Nagmamakaawa na eh. Hindi naman. Suporta lang po sana. Kay buti pa si Ton-tonTv. Para po sana eh, mapansin tayo. Eto na tayo. Traffic. Medyo traffic yun ah. Okay lang. Tuloy natin yung kwento. Tuloy natin ang kwento kahit na medyo mainit. Kahit na sobrang init. <laughs> Grabe, trick na trick yung araw. Trick na trick yung araw dito sa Cabuyao, Laguna. Let's go! Op. You know. Ito magandang oras ng pag-uwi, alas dos. Kasi kahit na mainit, pero hindi siya ganong traffic. Kasi bibihira ang mga umuwi galing trabaho ng alas dos. Tsaka yung mga estudyante, bibihira din umuwi ng alas dos. So kami lang yata umuwi ng alas dos. <laughs> White Philippines only. Kami lang ba? O meron din iba? Okay, nasa na tayo sa kwento ko? Kwento ko, kwento ko. Yun, sponsor. Balik tayo sa sponsor. Baka meron naman dyang sponsor dyan, kahit ano. Kahit orokan pa yan. Pagkain, laruan, sapatos. Kahit ano, pwede natin gawing papremyo yan para sa mga bata. Papremyo para sa mga palaro na naisip ko kung saan eh, matcha-challenge yung mga bata. At the same time, mag-enjoy. Yun. Kasi nahihiya na rin ako na bigyan sila ng mga laruan na second hand. Kasi minsan may naririnig ako mga bata, kahit napabulong sabihin, ay, gamit na, parang ganun. <laughs> Ay, sira na, parang ganun. Pero okay lang, kasi hindi naman sa pilitan. Tsaka bago ko simulan yung laro, sinasabi ko na yung mga laruan na ipang, ipang pepremyo natin eh, galing sa tropa natin na si Oliver Montero. Nasabi ko, ayun ay second hand na laruan. So, pasensya na kayo mga bata, yun ang nakayanan ni Kuya Tonton tsaka ni Kuya Oliver Montero. Pero sana huwag kayong magsasawa pa rin na sumuporta sa amin, lalo na sa akin, sa mga palaro ko. Sana huwag kayong magsasawang sumali. So tuloy-tuloy lang tayo. Tuloy-tuloy lang tayo sa mga palaro hanggang sa sumikat tayo lahat. Hanggang sa magkaroon tayo ng pagpapala mula sa itaas. Hanggang sa makilala si Kuya Tonton. Sana nga Lord, one day, one day. Eh. Kasi tropa minsan, Hindi naman sa nagyayabang ako o nagbubuhat ako ng sariling bangko. Yung mga karapat dapat talagang bigyan ng pagkakataon na sumikat, yun pa yung mga hindi sumisikat eh. Yung may mga magagandang content. Hindi ko sinasabing ako yun ha. Meron kasi akong mga pinapanood na ang gaganda ng content. Makabuluhan, maganda yung topic, hindi bastos, pero hindi napapansin ng publiko. Mas napapansin pa yung nagpo-promote ng sugal. <laughs> Alam mo yun? Yung walang ginawa kundi magmura. Although ako nagmumura ako kasi laking kanto din ako eh. Pero hindi naman yung brutal na mura na halos may mga talagang parte na ng katawan na binabanggit. Alam mo yun? Yung mga brutal na mura, kumbaga. May mura kasi na words of expression lang eh. At tulad ko, yung, yung tanga, mga ganun expression ko lang yun. Yung G G, mga ganon. Pero pabiro, pabiro yung mura. Pero yung napapanood natin ngayon, grabe. Yung mga napapanood ako, grabe, grabe yung mura. Which is napapanood na ng bata. Pwede gagayahin ng mga bata, di ba? Kaya minsan nga habang nagpapalaro ako, biglang may magmumura na bata. <laughs> Ini-edit ko na lang, tinatanggal ko na lang. Tapos pinagsasabihan ko syempre, sabi ko, next time, huwag kayo magmumura. Kasi mga bata pa kayo, tapos maririnig sa, sa vlog ko, di ba? Kaya ini-edit ko na lang para hindi nyo marinig. <laughs> Tsaka hindi nyo makita. Pero hindi ko naman sinabi na pag nagmumura kayo, masamang tao ka na. Eh, hindi po ganun yun. Hindi po lahat na nagmumura masamang tao. At hindi po lahat ng hindi nagmumura eh mabait o mabuting tao. <laughs> Nasa ugali na po talaga yan, hindi sa pagmumura. Pero pangit pa rin po yung pagmumura sa madaling salita. O is diretso na natin, pangit sa isang tao yung nagmumura, lalo na yung brutal na mura. <laughs> Lalo na yung gagawin mong content, eh puro mura. Naku, wag naman po sanang ganun. Pero nangyayari, sad to say, eh tinatangkilik po yun ng mga tao. Nakakasa, nakakaasar yung mga ganun. Nakakadismaya. Ikaw, hirap na hirap ka sa pag-isip ng content na feeling mo okay yung content mo, o masaya, o may napasaya ka. Tapos hindi mapapansin ng tao. Tapos yung mga content na puro mura, puro kabastusan. Yung puro kita na yung mga private parts, yung mga bakat-bakat, million views. <laughs> Ay nako, yan talaga ang realidad, wala tayong magagawa. But anyways, malapit na tayo sa J N T. So pagdating natin doon, tapusin ko na yung vlog ko. Kasi para naman hindi sobrang haba ng vlog natin. So yung laruan natin na i-deliver ngayon mga tropa is worth three hundred fifty pesos. So isa siyang laruan o galing sa games yung laruan na to. So nagustuhan ng uh, customer natin, so i-display daw. So sinabi ko sa kanya na ito ay isang vinyl. When you say vinyl, hindi siya yung malutong na plastic, para siyang goma. Ganun yung vinyl, yung texture niya. So kailangan nyo na sabihin mo yung totoo sa customer mo. Kailangan na entertain mo yung customer mo. Kasi mahalaga yon para makuha mo yung loob niya, at the same time, order ulit siya sa'yo sa susunod. So yung customer ko kanina, o kagabi pa to, medyo sigurista to. Ang daming tinatanong. So ang ginagawa ko, kada tanong, sinasagot ko. Pag may pinapagawa siya, ginagawa ko din. So akala ko kanina hindi na kukunin, pero awa ng Diyos. So ngayon nagkasarado na kami. Binayaran niya na sa GCash kasi payment first po ako.
So sa makatuwid, deal! It's a deal! Close deal na kami. So malapit na tayo sa J N T. Hindi man ganun kalaki yung kita natin ngayon. So kumita lang ako ng two hundred pesos. Pero hindi na masama. Kasi hindi nasisira ang laruan. At the same time, eh habang tumatagal, lalong tumataas ang presyo.